Kaugnay niyan, makakapanayam natin sa linya ng telepono si Dr. Eric Tayag, spokesperson ng Department of Health. Magandang gabi po, Usec Tayag.
Magandang gabi.
Usec, ano na po ang update sa mga bayan sa Marinduque na nag-declare ng state of calamity dahil sa rabies?
Alam mo, tumatanggap din kami ng balita sa Department of Agriculture. 5 araw na nakakaraan, umabot na sa 55% ang dami na nabakunahan nilang aso, 65,000. Ngayon, ang Kagawaran ng Agrikultura ay nag-anunsyo rin na sa 2025, balak nilang bakunahan ang 22 million na aso sapagkat isa to sa paraan para nang sa ganon ay maging rabies free po tayo. Pansamantala, dahil sa may mga kaso rin tayo ng rabies sa tao na kung saan ngayong taon ay umabot na sa 89 na matay, pinakamarami dyan sa Soccsksargen sa Mindanao, 11 po, at sa Mimaropa at Bicol, tig 10 kaso po, ay kailangan po talaga ang responsible pet ownership at pangangalaga sa mga kagat ng aso kasama ng paghuhugas po ng tubig at sabon, 15 minuto po yan. At pagpunta po sa Animal Bite Center para po maumpisahan yung pagbabakuna kung kinakailangan po.
Ngayon po, Usec, ano na po yung intervention na ginagawa ng Department of Health para po doon sa mga apektado po nitong rabies?
Unang-una, dyan sa Marinduque, umaasa po kami na kung may nakagat man, ay magpapatingin at mabigyan sana ng bakuna kontra rabies bukod sa sinabi ko nga yung paghuhugas po ng sugat dahil sa kagat ng aso. At ngayon pong tag-init, inaasahan namin na hindi lamang sa Marinduque, sa maraming lugar, ay maaaring ding tumaas po ang bilang ng nakakagat ng aso. Kaya paalala po natin ang mga hakbangin para na sa ganon ay hindi po mauwi yan sa rabies po. At ang Kagawaran ng Kalusugan ay tuloy-tuloy na makikipag-ugnayan sa Department of Agriculture para na sa ganon ay madagdagan pa mga lugar na rabies free. Kasi marami na rin tayong lugar na nadeklara na pong rabies free.
Yung vaccination po nitong rabies, kumusta naman po sa iba't ibang parte ng bansa?
Yan ay magandang ginagawa ngayong summer para na sa ganon mahikayat talaga ang mga may-ari ng aso na maliban sa tinatali po nila yan, ay pinababakunahan po nila yung mga aso po nila. Taon-taon po yan maaaring Ibigay po, depende po rin sa klase ng bakuna. So, yan po ay sangguni nyo sa veterinaryo nyo po sa lugar po ninyo at umaasa po Kagawaran ng Kalusugan na isa to sa maaaring ibigay nyo po sa mga aso maliban sa inaayos nyo po ang kanilang pangangatawan po at grooming at iba pa po.
Usec, matanong lang po natin yung dun sa mga magmamatigas na ipabakuna yung kanilang mga aso. Ano po yung plano natin sa kanila, Usec?
Yan ay merong mga regulasyon ng pamahalaang lokal. Ang pagtanggi ay hindi pagpapakita yan ng responsible pet ownership. Kaya dapat hinihimok po yan at pinaliliwanag kung bakit kailangan po ang pababakuna sa mga aso po.
Huling babala na lang po, Usec, doon sa mga hindi seseryosohin itong pagbabakuna ng mga aso para maiwasan po itong rabies, Usec.
Oh, alam mo, bihira sa isang pamahalaang lokal na magsagawa ng pagbabakuna. Lalo na yan ay responsibilidad ng may-ari o nag-aalaga ng aso. At kung yan naman ay isang programa ng pamahalaang lokal, nako, swerte po kayo sapagkat hindi na kayo gagastos. Tandaan niyo po, maliban sa gastos sa bakuna, eh magagastos din pa pong iba, ringgilya, at sisiguraduhin na may magbabakuna po. So hindi po ganun kadali. Lalo na kailangan bigyan din ng certificate, patunay na yung aso niyo po ay nabakunahan po.
Alright, maraming salamat po, Dr. Eric Tayag ng Department of Health. Magandang gabi po.